So yun nga guys, no, dahil sa coding tayo ngayon, hindi tayo makakabiyahe. Ang nag-request yung mag-ina, kain daw kami sa labas. Pero yan, ginawa ko, dito na lang sa loob ng bahay kaysa sa labas, maalikabok doon. <laughs> Kaya ito, pinagluto. Nagluto ito yung guys, yung ano, yung ulam namin ngayon, no, for today, ano. For today's videos. Yan, ito. Yan yung manok. Ito. Ayan. Manok na sa Saudi, manok pa rin sa Pilipinas. Yan. Walang kamatayang manok. Pero masarap yan. Pero siyempre, naka, ano yan, nakamanin natin, no? Ulam lang ang kulang dyan, guys. Wait lang natin yung ulam. Pero meron pa dito yung tira, guys, na ano, na to, masarap to, yung paksiw to. Kakainin ko yan, masarap yun. Ganun pa rin yan sa Saudi, ano, walang kamatayang paksiw, <laughs> isang linggong ulam. Ganun pa rin yan. Walang pinagkaiba. Kala niya masarap mag for good. <laughs> Ayan. Siyempre, may kanin tayo, may mga extra rice tayo dyan. At baka tayo mabitin din eh sa nilatag ng aking misis. Mabibitin tayo sa kanyang rice. Siyempre, siyempre, hindi mawawala ang sili. Paborito ng mga Pilipino, yan, ang sili. Yan. Pampagana. At so yun na nga guys, pinatong na yung kanin. <laughs> Ay, pinatong na pala yung ulam, no? Ayan na. Eh, gusto nila sa labas eh. May ano, malikabok sa labas. Kaya dito na sa loob, latagan na ng foil. <laughs> Dahil sa coding tayo ngayon, siyempre, bonding-bonding. Kahit sa bahay lang, okay na rin. Eh, hindi mawala ang ating, yan, oils. So, ayan na naman guys. Meron na naman napakalaking hita niyan talaga. Napakasarap niyan. Panalo. And so yun sa guys, kakain na tayo. Ay, sarap. Sarap guys. Oh, di ba? Panaman ng kakain sa labas.
Init.
Sarap. Sarap sa toyo lang to.
Ano? Maanghang.
Sarap nito.
Ang sarap ng sausawan. Sarap. Kain na.
Sarap guys. Tara, kain tayo. Kain tayo sa inyo.
Init pa. Pakibiyak mo nga, anak kaya. Init eh.
Ah! Init guys. Mainit. Ah! Mainit. Kurot-kurot na lang. Kurot-kurot lang guys. <laughs> Balat. Oh.
Ano ka pala? Ano kabisa eh.
Much better to doon.
Mas may carrots.
Hindi lang. I-edit ko naman yun. Puputulin naman yun. Masyadong mahaba. Mga 5 minutes, 5 minutes lang.
Ang galing ah.
Wala, laman na lang natira na yung balat.
Pati naman pa ang juicy. I'm sorry.
Ay, yung ano, paksiw. Ano paksiw?
Nakpabot mo kay Papa yung paksiw.
Hindi na makalimutan guys ang all-time favorite ng Saudi Arabia. Ang paksiw. Up! Ang paksiw.
Cheers!
Cheers! See you! Sarap! Sarap. Sana araw-araw coding.
Yeah.
<laughs> Araw lang kita.
Ang bangus. Ito yung mga paborito namin dito sa Saudi. Shout out nga pala sa aking mga kaibigan yan, kay Katol Official at kay Noel Soriano Official. Kamusta ang paksiw natin dyan? Nasusunog pa ba habang naka-live? Tapos na naman diet ko, guys.
<laughs> Parang ako yan pa.
So yun guys, hanggang dito na lang. Itong buto na lang. Oh. Sarap!
<laughs> Before and after.
Tama na guys, baka wala kainin ng mga aso. So shout out sa lahat dyan, sa aking mga kaibigan dyan, sa mansulok ng bansa, ng mundo.
<laughs>
Bye-bye guys! Bye-bye!